Naiihi po ako.
Ano mo sasabihin? Ano?
Naiihi po ako.
Sige, hindi ka. Sino ba paborito mong artista?
Si Superman po.
<laughs>
Yung lolo ko po si Superman eh.
Ah, talaga?
Opo.
Ano si lolo mo? Chubby Kids got a ten. Ah, ano?
Naiihi po ako.
Ano mo sasabihin? Ano?
Naiihi po ako.
Sige, hindi ka. Dito, dito na, Owen. Ang layo pa ng ikutan. Ayan lang, oh. Ay, ihi na. Iikot pa sa likod. Samahan nyo. <laughs> Nauubo yung shorts. <laughs> Okay. Magandang tanghali, Gab.
Apo.
Magandang tanghali.
Magandang atang Kuya Will.
Okay, bumati ka muna, Gab. Bati ka muna, oh, sa camera natin. Pati mo yung mga lolo, lola.
Pi pinabati ko po ang mga mami at daddy ko.
Asan ba sila? Asan si tatay? Ah, hawak sa mic.
Office.
Office. O, tawagin mo. Batiin mo si daddy, office.
Hi, Daddy. Man, watch lang kayo dyan. Nandito na ako sa WOWOWILLIE.
Ilan taon ka na, Gab?
Six po.
Ano gusto mo maging paglaki mo?
Police.
Pulis!
Para magtanggal
Magtanggol ng ano?
ng mga ano, nananakawan.
Okay. Pagtatanggol mo yung mga nanakawan. Yun ang gusto mo. Okay.
Apo.
Sabi ko lang sandali ito, ha? Ano, okay ka na?
Aba.
Ano pakiramdam?
Tapos na po umiihi.
Tapos na, di ba? Okay. O, Gab, ano gusto mo maging pulis?
Apo.
Ano trabaho ang papa mo?
Um, ano, mag, ano, mag-security guard.
Security guard.
Apo.
Ah, kaya gusto mo maging pulis.
Apo.
Okay, ba't namamalat ka? Nag-concert ka ba kagabi? Bakit? Anong nangyari?
Hindi, kasi po, ano, malalamig po yung iniinom ko.
Ah, malamig. Huwag ka na inom na malamig, ha?
Apo.
Ah, hindi ka ma, ma ano, ha? Mamalat.
Apo.
Okay. Sige, malakas ka ba kumain?
Apo.
Ano paborito mong pagkain?
Lechon.
<laughs> Alright. Pakilala mo na, sino ang kasama?
Si Mami Tess.
Mami?
Tess.
Tess, Mami Tess. Okay, Mami Tess.
Hi, good afternoon, Kuya Will, Wawa Willie.
Good afternoon. Ano gusto niyo sabihin kay Gab? Pangilan niyo bang anak si Gab?
First po.
First baby. Isa lang baby niya?
Opo. Dalawa po sila.
Ah, ano ang gusto niyo sabihin?
Okay, Gabs, ito na yung pagkakataon mo, di ba? Dahil matagal na matagal mo na gustong makapunta rito sa Wowowillie at makausap si Kuya Will. So, matalo't manalo, panalo ka pa rin. Galingan mo, baby. I love you.
Opo. Thank you po.
Okay.
Ano, okay ka ba? Gusto mo magsalita o hirap ka magsalita? Ano?
Medyo nahirapan.
<laughs> May gusto ka ba sabihin kay mama mo?
Opo.
Ah, sige. Mama? May gusto ka sabihin kay mama?
Nagsabi na ako kanina.
<laughs> Sabi na ako kanina. Tama. Okay. Ano ta? What? Ano, ano?
That's good.
That's cool, huh? Alright. That's cool, sabi niya. That's cool, that's cool. Ano yung sabihin?
Masaya po.
That's cool.
Opo.
Okay, cool ka lang dyan. Alright. Sige, ano ang talent mo?
Sasayaw.
Sasayaw? Sasayaw ka?
Opo.
Okay. Alright, sige. Ito na po, si Gab. Welcome natin. Go, Gab!
Con los terroristas.
Okay, thank you, Gab. Yun na, yung sumasayaw kanina. Tayo nga kayong dalawa. Kayong dalawa. Alam mo, nakakatuwa kayo. Bigyan mo ito isang libo yan. Masayahin eh. Sige. Basta masayahin, may bonus. Okay? Meron ba kayong jacket? Gusto yung jacket? Wala. Bumili kayo sa labas. six hundred lang. May four hundred pa kayo. Okay? Thank you, Gab. Upo muna ikaw. Ito, welcome naman po natin. Si Ken! Ken! Bati ka muna.
Bibati ko po si Daddy, Tata.
Sino ba?
Si Mami.
Ilang taon ka na?
Five po.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Nag-aaral ka?
Opo.
Anong ano mo na? Prep? Kinder? Ano?
One po.
Grade one?
Opo.
Pagpasok?
Wala po. Tapos na po.
Bakit? Tapos ka na?
Opo.
Bakit?
Kasi po, tapos na, bakasyon na po namin eh.
Ano gusto mo maging paglaki mo?
Doktor po.
Bakit doktor?
Kasi po, kasi po, yung, Yung mama ko po, ako po yung nagpapagamot sa mga mamang ko, tsaka papang ko, tsaka mga ninong ko eh.
Bakit? May sakit sila?
Opo, minsan po.
Ano ginagawa mong paggamot sa kanila?
Kaya naghihilot po ako.
Ah, hindi ka ba nag-o-opera?
Opo.
Nag-o-opera ka na?
Hindi po.
Ah, hindi pa. Hilot mo lang sila.
Opo.
Meron ka bang pick-up line? Motto? Ano motto mo sa buhay? What is your motto?
Ah, si God po.
Okay, si God. O, may pick-up line ka?
Opo.
Ano?
Si God ka ba po?
Bakit?
Kasi po, ang bait-bait mo po eh.
Ah, galing. Ano pa? Ano pa?
Ayun lang po.
Ah, ganon. Kumakain ka ba ng mansanas?
Hindi po.
Ah, sa Pasko. Ayaw mo?
Opo.
Subo mo lang sa Pasko, ha?
Ayaw po.
Bakit?
Ayaw.
Ayaw mo mansanas? Masarap ang mansanas?
Ayaw po.
Bakit?
Ayoko po eh.
Bakit ayaw mo mansanas? Mahiga ka sa mesa.
Ayoko.
Bakit?
Ayaw eh.
Bakit nga ayaw mo?
Kasi po, kasi po, ayoko po ng lasa eh.
Ng, ng ano?
Opo.
Ng mansanas.
Opo.
Kumakain ka ba lechon?
Hindi po.
Bakit?
Kasi po, kasi po yung lechon, pa, hindi po yun niluto eh.
Niluluto yun!
Minsan lang po.
Uh, ano paborito mong pagkain?
Kanto lang po.
Pansit canton.
Opo.
Ah, talaga?
Opo.
Bakit?
Kasi po, mataba. Kasi po, pag inano po ako ng pansit canton, na ano po ako eh.
Ano?
Gusto ko po yun eh.
Bakit nga? Ano ba? May buni ka ba? Ano ba kinakatika mo dyan, ha? Buwang araw, oh. Ah, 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 ano?
<laughs> Kasi po,
Bakit ka sumali dito?
gusto ko po eh.
Bakit nga?
Kasi, man, sabi daw po machabi eh.
Oo nga, bakit ka nga sumali? Hindi ka, hindi ka nahiya?
Gusto ko po.
Chubby ka?
Opo.
Hindi, hindi ka nahiya?
Opo.
Nahiya ka ba, chubby ka?
Hindi po.
<laughs> Opo, hindi. Ang gulo eh. <laughs> Okay. Sino ba paborito mong artista?
Si Superman po.
<laughs>
Yung lola ko po si Superman eh.
Ah, talaga?
Opo.
Ano si lolo mo?
Nas, patay na po yung isang lola ko. Si Superman na lang po.
Ay, yung, yung buhay. Buhay yung isa.
Opo, si Superman.
Si lolo mo?
Opo.
Ah, so, batiin mo si Superman, lolo.
Lolo! Da, manood ka po sa akin ha.
Hinatid ka ba niya rito? Lumipad ba kayo? Lumipad kayo?
Hindi po, sa bahay po kami na white po yung bahay po namin.
Oh. White?
Opo.
Bakit white?
Gusto ko, gusto po ng lolo ko eh.
Ah, mahal mo ba si lolo?
Opo.
Ano gusto mo sabihin kay lolo mo?
Lolo, Panoorin mo po ako ah. Na- dapat nanonood ka po.
Okay. Madalas ba silang nanonood nitong show natin?
Opo.
Ikaw nanonood ka lagi?
Opo.
Saan?
Sa minsan po nanonood po ako sa Willy Willie. Minsan po.
Willy Willy? Dito?
Opo.
Masaya ka?
Opo.
Bakit?
Gus- kasi po nakasali na po ako dito eh.
Ngayon lang?
Opo.
Ano nararamdaman mo? Nandito ka ngayon?
Ah, hindi, hindi naman po ako masungit eh.
Hindi ka masasabi masungit ka. Ano nararamdaman mo?
Ah, magaling po.
Sino?
Ako po.
Bakit?
Gusto ko pong, kasi parang matatalo ko po si Gab eh.
Si Gab? Tatalo ka daw, Gab. Ha? Ano? Bigyan Mike. Bigyan Mike. Ano, ano, ano?
Papatayin kita, Gab!
Ano ka ba? Eh, ano? Ah.
Papatayin kita lang English!
Ah.
Gagawin kitang ano, lechon.
<laughs>
Gagawin kitang baboy!
Baboy pala, miss, gagawin kitang mang inasal.
Mang Inasal. O, huwag kayo mag-away. Mag-friends kayo, di ba?
Opo!
O, shake hands kayo. Huwag kayo mag-away kasi magkaibigan dapat eh. O, halika. Ayaw? Ano, yan. O, yan. O. Friends. Embrace, embrace, embrace. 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 Oh, okay. <laughs> Oh, gentleman. Okay, ha? O, ano? Ano gusto mo sabihin kay Ken, eh, kay ano? Gab ulit. Oh. Ano gusto mo sabihin?
Gab, alam mo, ikaw, parang kumakain ka ng ano, English.
English?
Kumakain siya ng English. Gusto lang po niya Tagalog eh. Ako po, English eh.
Oh, ikaw, ano masasabi mo ron?
Ano?
Oh.
Ano? Gusto, gusto ko pampasalita ng Chinese.
Ah! Chinese ah?
Oh.
Ako English?
Hindi ba kakausapin?
Okay.
Kay ba kang kwan chung ka cheng?
<laughs> Ano, ano?
Cheng kang chung kan cheng.
Kung ay pachoy.
Okay.
Macho ako ah. Ikaw yung mas macho.
<laughs> Okay. So, okay na kayo?
Opo.
Apo.
Okay. Ano, ma mabait ba siya?
Apo.
Mabait siya?
Opo.
Yan, di mag-friends na kayo ngayon.
Opo.
Pero tatalunin mo, tatalunin mo ba siya?
Apo.
Opo.
Tatalunin mo siya?
Apo.
Oh, so, okay lang. Kahit sino manalo.
Opo.
Apo.
Okay, sige. Ano, sino kasama mo?
Si Daddy po.
Pakilala mo.
Daddy Tata po.
Daddy Tata. <laughs> Pakilala mo. Ladies and gentlemen, sino mo? Ladies and gentlemen.
Si Daddy Tata.
Hindi, hindi. Ikaw magsabi. Huwag mo akong gayain. Ladies and gentlemen.
Hmm.
Ladies
Ladies and gentlemen,
and gentlemen, I would like to introduce
I want to introduce my father, Daddy Tata.
my father. Ay, ulit, ulit mo, ulit mo.
My father, ladies and gentlemen, I want this to you.
No, ladies. One more time, one more time.
Ladies and gentlemen, no?
<laughs>
<laughs> No?
I want to introduce
I want to introduce my father, Daddy Tata.
my father. Okay! Daddy Tata, ano gusto mo sabihin kay Ken?
Magandang araw po, Kuya Will.
Magandang araw.
Ah, Ken, lagi mong tatandaan yung sinasabi namin ni Mami sa'yo, ni Mamang, ni Papang, ni Ninong May, na kahit saan ka magpunta, huwag mong kakalimutan ang salitang po at opo, ha?
Opo, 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 opo,
At saka pasensya na kung minsan pinapalo kita.
opo,
Pero kahit paluin man kita, huwag kang magagalit.
opo,
Kasi itinutuwid ko lang yung mga pagkakamali mo minsan.
opo, opo,
Lagi kang magdadasal kay God, ha?
opo, opo,
Tapos, huwag mong pababayaan ang pagkain mo araw-araw.
opo,
Kasi alam ko, talagang malakas ka kumain.
opo nga.
Okay? Enjoy the game. I love you, baby.
I love you, Daddy.
Okay, ano gusto mo sabihin? Kay papa mo, tingnan mo.
Daddy, dapat pag lagi kang nanonood sa Willie, dapat iwanan mo na lang po ako. Kasi po, kasi po malaki na po ako eh. Grade one na po ako eh.
So, gusto mo na magsar- magsarili sa buhay.
Opo.
Saan ka titira?
Sa bahay po namin.
Ang tatay mo alis.
Hindi po.
Eh, sabi mo, iwanan ka na lang.
Iwanan na lang po ako.
Pag ano?
Pag, pag ano po, pag sumali ulit ako dito, dapat po iwanan lang po ako ng daddy ko.
Ah, gusto mo, solo ka lang.
Opo.
Alam mo bang umuwi sa inyo?
Opo.
Saan ka sasakay?
Sa train, sa jeep, taxi muna po, tapos train, tapos jeep po.
Grabe, taxi. Tiga saan ka ba?
Sa Pasay po.
Pasay.
Opo.
O, ano sasakyan mo? Hindi ka ba mag-M R T?
Mag-M R T po ako.
Kaya mo na umuwi mag-isa.
Opo.
O, mauna ka na umuwi. Tama ba?
Opo.
Bigyan mo lang pamasahe.
Adi!
Sabi mo isang libo. Oo, oh, umuwi ka na.
Yeah. Adi, uwi ka na po.
<laughs>
Daddy! Ay!
Bakit? Ba't mo pinapauwi?
Bleh!
<laughs> Tama na. Pinapauwi mo ba? Saan ka pupunta? May lakad ka ba?
Po, ako lang, pagka uwi po ng mga bata, ako lang po yung uuwi.
Hindi nga. Pag-uwi mo ng daddy mo ngayon.
Opo.
Saan ang lakad mo? Katapos?
Ma, lalaka, ah, parang, ma, parang ano po eh. Parang ano, dapat si daddy po nasa bahay po lagi, tapos, ba, tapos mag-turn muna po ako, tapos mag,
Hindi nga. Saan ka pupunta pagkatapos ng show?
ah, sa ano po, sa Pasay Mall po.
Pasay Mall.
Opo.
Ano gagawin mo ron?
Mag-street fight po.
Mag?
Street fight.
Ikaw lang mag-isa.
Opo.
Ang tatay mo.
Eh, nasa bahay po.
Uwi na siya.
Opo.
O sige, pauwi mo.
Daddy, uwi ka na!
<laughs> Ay, may pera. Mamaya, mamaya. O sige, anong talent mo?
Aba?
Anong talent mo?
Dance po.
Dadance ka. Ito na po. Si Ken. Hoy!
Oppan Gangnam Style.
Thank you very much! Galing naman ni Ken. Thank you, ha. Galing. Pagod? Okay ka lang? Natutuwa ako sa yung anim na to. Natutuwa ako sa anim. Sumasayo ba sila? Okay? Tayo! Sumasayo, sumasayo sila kanina?
<laughs> Talo kita, Gab!
Opo, lahat sila.
Okay.
Ang gaganti sa'yo.
Ngayon, talo na kita, Gab!
Mamaya lang, huwag muna kayo. <laughs> Na- Na-istorbo ko eh.
Talong-talo na kita!
Okay. Oh.
Tingnan lang kita.
Talo na. Laro na tayo, ha? Kamay sa puso.
Opo.
Kamay sa puso.